Ayan, good morning kapwa. Ngayon po narito po kami sa bukid. Ayan, kami po ay maglilinis ng karsada. Samahan niyo po kami guys. Patungo po kami sa bundok. Tara! Ayan, good morning kapwa. Ngayon po ipakita ko po sa inyo yung pinakita ko sa inyo punla po ng kamatis. Ito na po, ganito na po kalaki ito, itong kamatis po na bagong tanim po ng buwan ng January. Ayan, dito po sa makikita po ito sa bayan po ng Majayjay, Laguna. Ito guys, makita nyo guys, pakita ko sa inyo. Halika at samahan nyo po ako. So ayan guys, ito yung pinakita ko sa inyo na sa aking unang video na ito po yung punla na ilang buwan na ito siguro, ito napakalaki na po. Tignan nyo po guys, ito po meron na po siyang bulaklak. Ayan, meron na po siyang bulaklak. Ayan, bagong gawak po ito, itong kamatis na ito. Ito po ay, kung makikita nyo po, ay ito po ay may bunga na rin po siya. Ito po yung bunga. Ayan guys, ito po yung bunga ng kamatis. Ayan, siguro mga, ayun pong katapusan ng February siguro, ito po ay medyo lalaki na po ang bunga. Ito po guys, ang isa po sa itinatanim po dito po sa bayan po ng Majayjay. Katulad po ng mga na-video ko po na ito po yung sa video ko po nung una, ito po yung punla na ngayon po ay napakalaki na po. Ayan. Ito po ay tama po sa presyo kung sakali po na hindi po babagyo o sakali mawag naman po sana, ito po ay tatama po sa presyo ng kamatis. Ayan guys, kung makikita nyo, napakalawak po nito. Huwag niyo pong kalimutan i-subscribe po ang aking channel, Reynilo Mix TV. Ayan. At huwag niyo rin pong kalimutan pindutin ang notification bell. Ayan, para update po kayo sa aking mga video. So ayan guys, medyo naulan po dito. Dito po sa bundok, medyo maulan po dito sa bayan po ng Majayjay. Bibihira po nga uminit dito. Ayan, kasi malapit po ito sa bundok. Ayan guys, ito po ay tinatalian para po hindi po siya bumaba ang kamatis. Halos lahat po ng kamatis ditong tanim ay may mga tali po, style po. Ayan po, kapag hindi ka po marunong magtanim ng magtali po ng kamatis ay hindi po siya gaganda at medyo mamamatay po yung sanga. Kasi po ito po, dito po siya tinatalian, dito po sa mismong may sanga. Ayan, dito po siya tinatalian para po siya tumuwid at yung bunga po ay hindi sumayad. Pakita ko guys kung saan kumukuha ng tubig.
Wala dyan si Kusal Mikey kanina.
Eh.
Ito kapwa, yung pinagkukunan ng tubig. Ito po yung galing ulan na binalot po sa plastic at nilagyan po ng sako upang dito po kumuha ng pandilig kung sakali pong hindi po uulan. Ito po guys, ito po yung tubig na nilagyan po ng lupa para po maiging pandilig po sa mga halaman. Ayan guys, ito po yung punla na itinanim ng una. Ayan, medyo isang linggo na rin po nakakalipas o 2 linggo po. Pakita ko sa inyo kung biglang paglaki. Ayan, maraming maraming salamat po. Thank you. Happy day. Ayan guys, pagkatapos po na makita niyo po ang tanim na kamatis, kami po ay naglinis naman po dito sa bandang ibaba ng may tanim na kamatis. Kaya huwag niyo pong kalimutan i-subscribe po ang aking channel, Ronilo Mix TV, at din pong kalimutan pindutin ang notification bell para update po kayo sa aking mga video. Kaya hanggang sa muli, kapwa, magandang magandang umaga po sa ating lahat.
Bilis no?